Maraming salamat sa mga nagdarasal, sa mga naghihintay sa ating mga upload. Maraming salamat din sa mga nag-message sa akin sa aking FB at sa mga nagpadala ng tulong sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sa aking mga member, malaking tulong na po ang inyong ibinigay sa akin buwan-buwan. Mabuhay po kayong lahat at mag-iingat din po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Matagal na ang panahon natakot ang mga aswang na ito na manggagambala sa lugar ng Canlasog dahil nga sa ginawa nitong si Nanay Candida. Ngunit dahil sa anim na mga nilalang na sa tingin ng mga ito, mayroong kakaibang kalakasan, nagkakaroon na muli ang mga ito ng lakas ng loob na muling maghasik ng lagim sa lugar na iyon. Lumipas pa ang isang araw, habang abala na naman sina Romeo kasama ang mga bata doon sa bukirin nitong si Nanay Candida, napatigil sa ginagawa itong si Manong Takor. Sa mga oras kasi na iyon, mag alas 11 na ng tanghali, kasalukuyan na itong naghahanda ng pananghalian nila. Kasama niya doon ang batang si Gabi. Hindi kasi pinapayagan ang batang paslit na sumama doon sa gulayan nila ni Nanay Candida dahil masilan ang batang paslit at maliit pa ito para tumulong sa kanila. Bukod sa babae pa ito. Kaya doon na lamang ito tumulong kay Manong Takor. Ngunit sa mga oras na iyon, may nararamdaman ang matandang korkor na hindi niya maipaliwanag. Sigurado siyang hindi iyon galing sa mga engkanto. Kaya nagtataka talaga ang matandang aswang. Sanay na kasi siya sa mga presensya ng mga engkantong naninirahan sa bukirin na iyon. Ngunit ang mga nararamdaman niya ngayon na mga presensya ay bago sa kanya.
Kaya ang kanyang ginawa, maingat na sumilip itong si Manong Takor doon sa labas ng kubo at sinipat-sipat ang buong paligid. Sa mga oras kasi na iyon, lumapit doon sa may kubo ang dalawang mga matatanda na nag-anyong malalaking mga uwak, kasalukuyan na nakapatong ang mga ito ngayon doon sa mga malalaking sanga ng puno ng mangga na malapit lamang doon sa kubo. Masyadong nagpabaya na kasi ang mga ito dahil nakita kasi ng mga ito ang mga bata na nandoon sa unahan ng kubo at ang kanilang iniiwasan lamang ay ang dalawang mga bata na sina Bituin at itong si BONO. Kakaiba din kasi itong si Manong Takor, isa man itong aswang, ngunit simula ng bata pa ito, hindi pa ito nakakatikim ng laman ng tao. Iyon ang dahilan kung bakit nagagamit ng matanda ang mga usal galing sa kanan dahil hindi pa nabahiran ang kanyang pagkatao ng laman ng tao. At iyon din ang dahilan na hindi naramdaman ng dalawang mga matatandang nilalang na isa palang aswang ang nandoon na naiiwan sa may kubo. Huli na nang mapagtanto ng mga ito na naramdaman na ang kanilang presensya nang makita ng mga ito ang pagdungaw ng kuba doon sa may bintana habang sinipat-sipat ang buong paligid. Mabilis na lumundag sa lupa ang dalawang mga uwak na sa mga pagkakataon na iyon agad na nakapagpalit ng anyo sa pagiging mga malalaking aso. At pagkatapos, mabilis nang sumuot ang mga ito doon sa damuhan papalayo. Hindi na lumipad pa ang mga ito dahil agaran silang masisipat at mapapansin na hindi sila mga ordinaryong ibon lamang dahil sa kanilang kakaibang laki. Ngunit gayon pa man, sa kabila ng kanilang ginawa, nakita pa rin sila at naamoy ng kubang aswang. Ngayon, batid nitong si Manong Takor na hindi mga ordinaryong nilalang ang mga iyon. Agad nitong naisip ang babala sa kanya ni Manong Puknat. Iyon ang kanyang misyon, tulungan ang mga bata at bantayan ang mga ito. Dahil sa kanilang angkan, siya lamang ang nagtatangan ng kakaibang kalakasan sa pang-amoy. Kapag ang mga nilalang ay mga dyablo o mga engkanto, agaran niya itong maamoy tulad ngayon. Sa tingin naman niya, lumayo na ang mga nilalang sa paligid. Kaya pinili na lamang ng matanda ang magpapatuloy sa kanyang ginagawa. Hindi na din niya inihiwalay pa sa kanyang paningin ang batang si Gabi. Kailangan na niyang maging mag-ingat. Kinuha na din niya Galing sa kanyang bag ang isang matalas na bagay na gawa sa buto ng hayop na asupra. Mayroon itong haba na kalahating metro, ngunit magkabilaan ang talim nito na kayang humiwa ng mga matitigas na bagay, lalong-lalo na kapag ang tinatamaan niya ang mga kampo ng kadiliman, magdudulot ito ng malaking pinsala. Isinuksok na niya ito sa kanyang tagiliran makalipas ang ilang mga oras. Alas 5 ng hapon, bumalik na ang mga bata doon sa kubo. Maraming dalang mga prutas at napitas na gulay ang mga ito. Agad na pinagsabihan niya itong si Kimba. Wika nitong si Manong Takor. Eba, sabihin mo sa mga bata na kailangan ko silang makausap bago tayo bumalik doon sa may sapa. Mahalaga itong sasabihin ko, lalong-lalo na kay Bituin. Agad naman na tumalima itong si Kimba matapos na mailigpit ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Agaran nang umupo ang mga bata doon sa isang mahabang misa na gawa sa kawayan na nandoon sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Kasama din doon itong si Romeo na nagtataka sa ikinikilos ng kubang kasama niya. Nang nandoon na ang lahat, nagpasulyap-sulyap pa itong si Manong Takor doon sa itaas ng punong mangga. Pagkatapos agad na bungad na wika nito sa mga bata. Bituin, marahil alam niyo na ang dahilan kung bakit pinasama ako ni Poknat sa inyo, hindi ba? Sa tingin ko, mukhang kinakailangan na natin na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Kimba, kailangan na dobleng pag-iingat na ang ating gagawin. Huwag na tayong basta-basta na lumayo sa isa't isa. Alam ko ang mga nangyayari sa inyo doon sa mundo ng mga engkanto, Bituin. Dahil sinabi sa akin ang lahat ng mga iyon ni Poknat. At tama ang kanyang hinala. Nandirito na ang mga nilalang na iyon. Kanina lamang, nagpaparamdam na ang mga ito o maaaring nagmanman ang mga iyon at hindi sinasadyang maramdaman at maamoy ko ang kanilang mga presensya. Sa narinig, naguguluhan man itong si Romeo, ngunit simula ng bata pa siya, namulat na siya sa mga ganitong mga pangyayari dahil kinamulatan niya ang pagiging barangan noon ni Nanay Candida. At nang magbalik sa kabutihan naman ang matanda, kasama din siya sa ilang lakad nitong si Nanay Candida. Nabatid agad nitong si Romeo na maaring may mga nilalang ang umaaligid sa kanila at batid niyang kampon ang mga ito ng kadiliman. Sagot naman itong si Bituin na buong tapang. Tama ka, Manong Takor, at huwag kang mag-alala. Hindi kami natatakot sa mga nilalang na ito. Kinakailangan lamang natin na magtulungan. Mas mabuti at nagpapakita na ang mga ito para matapos na ang kanilang kasamaan.
Namangha pa rin itong si Romeo sa mga pinagsasabi ng batang si Bituin. Hindi niya inaakala na kakaiba pala ang batang ito kapag magseryoso. Sa ilang araw kasing nakakasama niya ang mga bata, kabibuhan lamang at kakulitan ang kanyang nakikita at ngayon napagtanto niyang kakaiba ang tapang ng mga ito at may tangan na kakaibang kakayahan at lakas. Napapangiti na lamang itong si Romeo at nanatiling tahimik at nakikinig. Matapos ang kanilang pagpupulong, nagpasya na mga ito na umuwi na. Papagabi na kasi sa mga oras na iyon, mag-alas 6 na ng hapon. At hindi pwedeng maabutan sila ng gabi sa daan dahil nga sa mga nagpaparamdam na mga nilalang. Hindi naman kalayuan ng bahay nila ni Romeo. Pagkatawid ng mga ito doon sa may sapa ay bahay na nila. Mabilis ang kanilang mga kilos, mabibilis ang kanilang mga hakbang habang binabaybay ang malalagong damuhan. Ngunit nang tuluyan na silang makatawid doon sa kabilang bahagi ng sapa, napalingon bigla itong si Bituin sa kanilang likuran. Napatigil din ang batang babaylan sa kanyang paglalakad. Agad na wikang tanong naman nitong si Kimba doon sa batang babaylan. Bakit, Bituin? May naramdaman ka bang mga presensya ng mga kampo ng kadiliman? Hindi na nakasagot pa ang batang si Bituin dahil doon sa gilid, doon sa kabilang bahagi ng sapa, nakita nila doon ang limang mga katao na naglalakad sa gilid ng sapa na parang nagmamadali. Agad din na napagtanto nitong si Romeo na hindi mga taga roon ang mga ito. Kaya agad na wika nito sa kanila. Mukhang mga dayo ang mga iyan, Manong Takor. Ngayon ko pa lamang nakita ang kanilang mga hitsura dito sa aming lugar. Napatawa na lamang itong si Manong Takor at sagot naman ng matanda doon kay Romeo. <laughs> Huwag kang magpalinlang sa kanilang mga hitsura, Romeo. Hindi mga tao ang mga iyan. Mga aswang ang limang kalalakihan na iyan. Nagtataka lamang ako na sa katagalan ng panahon, muling nagpapakita ang mga ito dito sa mga tao. Sana lamang walang kaugnayan ang mga ito doon sa mga matatandang galing sa mundo ng mga engkantong buboy. Kaya muling napalingon itong si Romeo at napatitig muli doon sa limang mga kalalakihan nang marinig ang sinasabi ni Manong Takor na mga aswang ang mga iyon. Nagtataka din itong si Romeo dahil sa tagal na ng panahon niyang paninirahan sa lugar na ito, ngayon pa lamang may mga nagpapakita na namang mga aswang. Simula kasi nang lipulin ni Nanay Candida ang karamihan sa mga angkan ng mga aswang dito sa bukirin ng Canlasog, nagkakaroon na ng takot ang mga ito sa babaylan. Ang ilan pa nga sa mga ito, pinili na lamang na magiging kakampi ni Nanay Candida.
Kaya labis ang ipinagtataka ngayon nitong si Romeo. Agad naman na nakita nilang tumigil sa paglalakad ang limang kalalakihan at pagkatapos tumitig ang mga ito sa kanila ng matalim. Bulong naman itong si Kimba. Mukhang ang lakas naman ng loob ng mga ito, Manong Takor. Tahasan nilang ipinapakita ang kanilang mga sarili sa atin at mukhang hindi man lamang nagdadalawang isip. Sagot naman ng matandang kurkur. Hayaan mo na ang mga iyan, Kimba. Pasasaan ba? At magtatagpo din ang ating mga landas sa mga iyan. Sa tingin ko, konektado talaga ang kanilang pagpapakita ngayon doon sa mga matatandang mga nilalang. Tara na, Romeo. Umalis na tayo at bumalik na doon sa inyong bahay. Hayaan na natin ang mga iyan. Ngunit kailangan na natin na mag-iingat simula sa oras na ito. Kahit na nandirito pa tayo sa mga kabahayan. Itong si Bono, nagtatangis na agad ang bagang ng batang paslit at pakiramdam nito, sarap ng pagsasapakin ang mga nakikitang mga aswang at napansin naman agad iyon nitong si Manong Takor. Kaya napangiti na lamang ang matandang aswang at lumapit ito kay Bono. Wika ng matanda habang ginugulo ang mahabang buhok ng bata. <laughs> Huminahon ka lamang, Dudong Bono. Huwag mo na munang intindihin ang mga iyan. Pasasaan ba at makakaharap din natin ang mga iyan? Sa tingin ko, hindi pa ito ang kanilang huling pagpakita sa atin. Napatitig itong si Bono doon sa matanda. Simula kasi nang hawakan nito ang kanyang ulo, agad nang nawala ang kanyang naramdaman na panggigigil doon sa mga aswang. Naging mahinahon na ang nararamdaman ng bata. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang bumalik ang mga ito doon sa bahay nila ni Romeo. Agad din na inaabisuhan nitong si Romeo, ang kapatid ng kanyang asawa, na mag-iingat na din ang mga ito, lalong-lalo na sa pagsapit ng gabi. Huwag hahayaan ang mga bata na maglalabas at lumayo sa kanila o walang kasama kapag umalis ang mga ito. Pati pa nga ang mga ito, nagulat sa sinabi nitong si Romeo na may nasipat silang mga aswang doon sa kabilang bahagi ng sapa. Ngunit gayon pa man, medyo nasanay na ang mga tao ng lugar ng Canlasog sa mga ganitong usapin. Kaya agad na naghahanda na din ang mga ito. Inilabas na ng mga ito ang kanilang mga armas na panlaban doon sa mga aswang, tulad ng mga sibat na gawa sa bagakay na kawayan at mga itak na gawa sa tanso. Matapos na makapaghapunan ang mga ito, muling kinausap ni Manong Takor itong si Romeo. Ninanais ng kubang aswang na mas nakakabuting sa labas na sila ng bahay matutulog para mabantayan nila ng mabuti ang buong paligid.
Ang inaalala kasi ng matandang kurkor ay ang kaligtasan ng lahat ng mga tao, hindi lamang ang pamilya nila ni Romeo, pati na rin ang mga kamag-anak nito at mga kapitbahay. Sa likurang bahagi kasi ng bahay nitong si Romeo, mayroon doong isang kubo na walang bubong at walang dingding. Ngunit maaari pa rin nila iyon na matutulugan dahil maayos naman ang ginawang sahig ng mga ito na gawa sa mga matitibay na kawayan. Ang gagawin na lamang nitong si Manong Takor, lagyan ng bubong ang kubo. Kanina pa niya inihanda ang mga sako at ang makakapal na mga tila. Isinama din ng matanda sina Kimba at itong si BONO. Sa apat doon sa mga batang paslit, mas may tiwala itong si Manong Takor kay BONO. Dahil ayon pa kay Manong Puknat, sa murang edad ng bata, kakaiba na ang mga desisyon nito at matalino kung mag-isip, lalong-lalo na pagdating sa labanan. Lumipas ang ilang mga sandali, nandoon na sina Manong Takor, Kimba at BONO doon sa kubo na nasa likuran ng bahay nitong si Romeo. Maaga pa lamang ang oras sa gabing iyon, ngunit napakatahimik na ang buong lugar at buong paligid. Tanging maaninag mo na lamang sa mga kabayan ang mga sinag ng mga ilaw na lampara na gamit ng mga ito. Pati pa nga itong si BONO, agad nang nakatulog ang bata, dala na din sa pagod ng kanilang gawain doon sa bukirin ni Nanay Candida. Nakaupo pa sina Kimba at itong si Manong Takor doon sa upuan na kawayan na nasa loob din ng kubong iyon. Nakadungaw ang dalawa doon sa may sapa. Bukod sa pagbabantay ng mga ito, maganda din kasi ang tanawin doon, dala ng maliwanag kasi ang buwan at nasisipat nila ang tubig sa may sapa. May mga naaninag din silang mga ibon doon sa itaas ng mga kakahuyan. Mahina lamang ang mga boses ng mga ito habang nag-uusap. Napag-usapan nila ang kwento nitong si Kimba kung bakit napasama ito sa grupo ng mga bata at kung saan ito nanggagaling. Nagkwento na din itong si Manong Takor kung paanong nagiging matalik na magkakaibigan sila ni Nanay Candida kasama ang kanilang angkan, dahil itong si Nanay Candida ang nagligtas at kumupkop sa kanila ng kamuntikan ng maubos ang kanilang angkan doon sa anim na mga malalakas na mga barangan. Malaki din ang kanilang utang na loob doon sa matandang babaylan. Malaki din ang kanilang respeto doon kay Nanay Candida. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto sa kanilang usapan, agad na napatigil sa pagsasalita itong si Manong Takor at napasipat doon sa kabilang gilid ng sapa sa unahan.
May nasipat kasi ang matanda na napakabilis ang mga kilos na biglang tumawid doon sa may sapa. Naamoy din ngayon ng matandang aswang ang kakaibang baho ng mga kapwa aswang. Napatayo na din itong si Manong Takor at wika nito sa kanyang kasama na si Kimba. Kimba, hindi mo ba napansin ang biglaang pagdaan ng mga nilalang doon sa unahan? Nagtataka din itong si Kimba dahil wala naman siyang nakitang mga nilalang na dumaan doon sa unahan. Ngunit ngayon, ramdam niya ang mga presensya ng mga ito. Kaya batid ng batang sniper na totoo ang sinasabi ni Manong Takor. Kaya agad na tumayo na din itong si Kimba at tumulong na ito sa pagtanaw at pagsipat doon sa unahan. Wika naman muli nitong si Manong Takor. Hindi ako maaring magkakamali, Kimba. Mukhang may mga aswang ang nasa paligid. Tara na, tingnan natin ang buong palibot. Ngunit kailangan na makapagkarga na tayo ng mga usal at mga harang, pati mga puder, para hindi tayo maramdaman ng mga aswang na ito. Mukhang nagsisimulang kumilos na ang mga aswang. Huwag lamang silang magkakamali sa akin. Mukhang may pinaplano ng masama ang mga ito, Kimba, dahil pumasok na ang mga ito sa mga kabayan. Natitiyak kong doon sa mga kabayan sa unahan papunta ang mga aswang na iyon. Tara na. Bawat makita at masipat natin ng mga aswang ay hindi na natin dapat pangbuhayin, Kimba. Matapos iyon, agad nang bumaba ang mga ito doon sa kubo. Ngunit napalingon ang dalawa nang makitang bumangon na din itong si Bono. Agad itong nagpapungas-pungas ang bata. Agad naman nawika ni Manong Takor habang lumapit ito kay Bono. Dudong Bono, huwag ka na lamang sumama sa amin. Dito ka na lamang. Ikaw na lamang ang bahalang magbantay dito sa likuran. Napatango lamang ang batang paslit at umupo doon sa upuan na kawayan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nang makaalis na sina Manong Takor at Kimba, agad na napansin iyon ng dalawang mga matatanda na sa mga oras na iyon nandoon lamang sa kabilang bahagi ng sapa, nagmanman sa kanilang mga ikinikilos. Ngunit sinadya din ito ni Manong Takor para lumapit ang mga ito sa kanila. Kanina pa niya naamoy ang presensya ng mga matatanda. At alam nitong si Manong Takor na kapag nag-iisa itong si Bono, lalapitan ang bata ng mga ito.